I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, magandang araw sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, ah, especially do sa mga beginner. <laughs> Ayun mga ka-D I Y, may dumating dito na customer, ah, magpapagawa sa atin, dinala dito sa bahay. At ah, ayun, naglalaba pa tayo. At ah, ayan, may gagawin tayo dito. Ito ang ah, sira nito mga ka-D I Y. Ah, kung sakaling ganito yung maranasan nyo, eh, ito lang yung mga basic na pwede nyong gawin dito. So ito, ayan na, pa-power on natin yan. Ayan. Power on. Ayan, okay yan. Ito mga ka-D I Y, pag nakaliko ng kanan, ayaw umandar. Ayan o. Pansin nyo, ayaw. Hindi tumutunog. Yan. Pero kapag ka niliko mo ng bahagya, ayan, dito naman sa kaliwa, ayan. Ayan, narinig nyo, umandar na. Lakas. Ayan. So, yan yung uh, pinaka naging issue niya mga ka-D I Y. Minsan naman daw, yung kaliwa, wala. Yung kanan meron. Minsan naman, yung kanan meron, yung kaliwa wala. So, ibig sabihin, kapag ka nagagalaw tong manibela, eh, uh, umi-stop siya at uh, tumitirik siya. Ang pagka ganyan problema mga ka-D I Y, dito lang natin yung bubuksan. At uh, magko-concentrate tayo dyan dito sa tinatawag nating throttle. So, ayan, buksan na natin na isa mabilis to mga ka-D I Y. Okay yan mga ka-D I Y, binuksan na natin ano, and then ayan na, nilagyan lang natin ng tape. Yan, para naka-throttle kasi siya, naka pwede natin siyang bitawan. Ayan, umaandar yan oh. Ngayon dito mga ka-D I Y, wala pala dito. Minsan kasi ang sira nito nandirito sa tinatawag nating mga sakit. Ito kasi yung sakit ng tinatawag nating uh, throttle line ito. Ayan, pag ginagalaw-galaw, pinipitik, uh, umaandar pa rin siya. Ayun oh. So ibig sabihin wala wala dito sa mga sakit kasi minsan dito lang talaga yun. Ito mismo yung sakit ng tinatawag natin throttle line. Ito yun. Pero malamang dito yan sa may katawan kasi once na ginalaw ko dito, yan, yung mismo dito sa kanya, ayun, namatay oh. Yan. So ibig sabihin nandito mga ka-D I Y yung malamang yung may putol niyan. So nagkaroon siya ng putol. So ayan, naka-throttle pa rin yung mga ka-D I Y. So dito natin ititrace yan mismo. Siguro naapektuhan yun dito sa may mga wiring niya talaga. So ititrace ko na lang na mabilis, pakita ko na lang sa inyo mga ka-D I Y. Okay yan. So ayan mga ka-D I Y, kala ko medyo magiging madali yung uh, pagtitrace natin. Pero dito medyo mahirapan tayo ng konti kasi babaybay natin yung tinatawag nating uh, saan ma may loose or kaya paputol dyan na wire. So ito yung, yung device natin oh. So ayan, throttle natin. Ayan, napansin nyo. Maandar yan.
So, continuous yung andar niya mga ka-D I Y. Yan, pag ginalaw naman natin dito, okay lang. Hindi siya namamatay. Pero dito, dito banda, ayun, namatay na siya. Oh. So, dyan natin yan. Babalatan ngayon natin yan, hanapin ngayon natin yung tinatawag natin, uh, saan nanggagaling yung uh, putol or kaya loose. Ayun, namamatay-matay din yung ano natin, oh. Ayun, oh. So, dito tayo magko-concentrate. Buksan ko na yung isang mabilis mga ka-D I Y. So, dito mga ka-D I Y, no, kababaybay, uh, dito yan sa mga joints eh. Uh, dito, napansin ko na dito, ito, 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 ayan, oh. Yun, napansin nyo, ayan, oh, nahugot na siya mga ka-D I Y. So, ayan lang yung ikakabit natin. At ayan, oh, natanggal na siya. So, ayan yung ikakabit natin, oh. Maganda pa yung pagkakashrink niya, pero naputol na pala yung kanyang uh, power line, no. Okay, so ayan na lang, ikakabit lang natin na isang mabilis yan. And then, good to go na yan mga ka-D I Y. Ayan, no, uh, titignan natin, uh, kumalas siya dun sa pagkakakrimp, no. Yan, kumalas siya dun. So, ayan yung dahilan, lumuwag siya. Didirekta na lang natin na isang maganda yan. Ito, okay pa yung negative. So, dito lang talaga. Yan. Okay, eh, na-fix na natin mga ka-D I Y. Ah, na-crimp na natin na maayos and then binalutan natin. Ayusin na lang natin yan. And then, ayan, moment of truth. Power on. Susi. So, naka-power on na yan. Meron ng ano yung throttle natin. So, ayan, throttle natin. Ayan, umandar na siya. Ayan. So, ang gagawin natin ulit dyan, gagalaw-galawin natin. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Ayan, di siya namamatay mga ka-D I Y. Ayan. Ibig sabihin, kahit liko-liko mo pa yan. Ibig sabihin mga yun, uh, patayin na natin. So, ayan na nga mga ka-D I Y. So, ayun lang yung kanyang naging problema. Nagkaroon kasi siya ng loose connection. Ayun, siyempre, yung mga ibang uh, customer, hindi naman kasi nila alam yan kung paano i-trace yan. Kaya, ayun, uh, talagang dinadala ng iba sa mga technician. At yan, maraming salamat sa panonood. Uh, kung sakali mangyari sa inyo yan, pwedeng dito sa throttle lang. Minsan dito sa throttle line lang yan nagkakaproblema. Pero okay pa yung kanyang sakit ng throttle line. At uh, nagkaroon talaga ng main uh, problem dito. Nagkaroon ng main loose uh, wiring dito sa kanyang uh, harness. At ayun, hanggang doon lang. At uh, medyo napahaba na. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you.